So, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn! And today, kasama natin ngayon si Gio! Hi, Gio!
Hello guys, what's up guys?
<laughs> So, ngayon ay paunahan tayo maglangoy!
It's me. Paunahan.
<laughs> As you can see, naging lalaki ako! <laughs> Ewan ko kung ano nangyari sa katawan ko.
Lynlyn, palaki ka ng katawan.
Pero wow, tignan mo, Gio! May mga ano, mga malaki.
Wow, ang lalaki ng katawan. Lalo na 'to, anong katawan 'to, ang daming abs, 6.
<laughs> Sa'yo, ilan ba yung gusto mong abs? Sa akin, 8 eh.
Oh, wala pa akong abs. Gusto ko 8 pack ako.
Ay, wow, 8 packs abs.
Yeah.
Naabot na yun sa ano, sa puso.
Ako na
<laughs> So, eh!
Mas okey yun. Tara palaki na ng katawan, magsisimula na ako.
Ah, magsisimula ka na agad. Sige nga, go! Ala!
Oh, oh, kaya mo 'yan?
Baka maunahan tayo ni Gio.
Kaya mo 'yan? Di mo kaya 'yan.
Wait, paano ba to? Kailangan lang pala natin mag-tap.
Pindot-pindot lang.
Ah! Ba't ang bilis sa'yo makakuha ng energy?
Ang bagal mo pumindot.
Bakit? Ah!
37 na ako, 38.
What? Ba't parang ang bilis sa'yo? Unfair naman! Ah, kasi wala pala tayong dalang ano.
Fast tap.
<laughs> Wala.
Wala pa tayong dala, eh, tignan mo naman yung dala natin, stick lang.
Uy, stick lang pala yung kinakarga ko, sorry. Try ko nga yung ano, yung 20.
Hindi na tayong bodybuilder.
Ay, di pa siya abot.
100.
Mabigat pa. Di ko pa makarga yung 20 kilograms.
Mabigat pa siya. Try ko rin. Hindi ko rin siya maano.
So, ngayon, paabutin <laughs> muna natin to ng ano, 200 siguro.
200.
Ayan, 200 na yung energy.
Let's go, 200 na, 200.
Sumobra pa nga sa akin, oh, 260. Pero ngayon, ayan, oh, nag-form na nga yung muscles namin ni Gio. And yung next natin gagawin is yung, syempre, katabi dito, no? Wow, back! Ito, wino-workout nila yung back nila.
Wow, laki.
Tapos may taga-cheer pa sila, oh.
Eh, ito grabe oh. Meron siyang 200,000,000 energy.
What? 200 million? Grabe namang muscles yan at saka energy. Makakaabot kaya tayo dyan?
Kaya yan, kaya yan.
Ayan, dito tayo, oh.
Pursigihin lang natin. Let's go.
Ay, nasa chest. Okay, sa chest na muna tayo.
Paano 'to? Let's go.
Go! Uy, too heavy yung 10 kilograms.
Sobrang bigat naman nito.
Ba't ang bilis mo?
Compare sa kabila.
Ayan, ang bilis ko na din.
Siyempre. Ang bilis ko na.
Panis! So ngayon, paabutin natin ito ng ano, 400 energy, no? Tapos si Gio, magpo 400 na!
Yeah.
Nako, hindi ako papayag!
Go.
Dapat unahan natin siya.
Hindi ka mananalo.
No, mananalo ako. Ayan, malapit na tayo mag 400. Ay, wait, 400 na pala si Gio. <laughs> Gawin na lang natin 500. Ayan, go!
Hala, layo ko na sa'yo.
Kaya nga eh. Ba't parang ang bilis mo?
Natalo ka na. Siyempre mabilis kamay ko.
Ah, mabilis kamay mo. Ayan, ang bilis ko na din, oh. Panis, naging super saiyan tayo dun.
Hmm, meron na akong dalawang abs nakita ko na. Look, may abs na ako.
Ha? Di ko pa makita!
Ayun oh, dalawang abs, hala.
<laughs> <laughs> But, hindi naman yan abs! Chest yan eh!
Chest ba 'to? Abs yan, eh, dalawa oh, ano 'to?
Chest nga yan! Chest yung target natin dito.
Ah, chest ba 'to?
Oo.
Ito candy oh, gusto mo candy? Eh, bawal kunin 'to?
Bawal kunin yung candy. Uy, bawal tayo sa sugar kasi nag-workout tayo.
Ay, bawal kunin.
<laughs> Bawal tayo sa matatamis, syempre.
Ay, bawal. Oo nga, bawal nga pala yun 'no?
Ayun, malala.
Kaya habang bata pa kayo, mag-workout na kayo agad para healthy kayo.
Yes! Tama yan, correct. <laughs> Bata pala mag-workout na. <laughs> Uy, baba na ako.
Yes, okey yun maraming gano'n.
Ayan!
Exercise.
Wait, nakikita natin yung chest ko.
Mag-exercise.
Ang cute pa ng chest ko. <laughs> Ang cute-cute pa ng chest natin. Tapos yung gagawin natin next is mag-legs tayo.
Uy, chest 'to.
Let's go.
Let's go.
Ayan. Dapat kasi pantay-pantay eh.
Legs.
Ayan, oh. Ay, hindi pantay yung ano, yung muscles natin, pati yung chest.
Hindi palakihan. Oo nga, eh, okey na yan, pantayin na lang natin.
Okay, gawin muna natin mga 300, 300 yan lahat para mag-swimming na tayo, paunahan tayo ni Gio.
Sige, sige. Go, sige.
Ayan, naging super saiyan ulit ako. Oh, panis!
Umaapoy na naman ako, umaapoy na naman ako.
<laughs> Ang bilis!
Mas mabilis ako sa'yo.
Hindi! Di ako papayag.
Hmm.
Gusto ko din magkaroon ng trainer. Paano ba kasi magkaroon ng trainer? Yung ano, yung may taga-cheer sa'yo, oh.
Manual 'to, mano-mano 'to, kailangan mo ng mano-mano.
Ah, okay. Eh di mano-mano na lang din talaga tayo. Ayun, ang bagal naman ito mag-super saiyan.
Yung kasama ko guys ang haba ng buhok, ang laki ng katawan.
Eh! Kasi babae ako na naging lalaki! Naging lalaki ako! Bakit ako naging lalaki?
Ayan, nag-aapoy na naman ako, look.
Di ko kita. <laughs> Di ka nag-aapoy sa screen ko. Yung ano mo lang, yung kapitbahay mo yung nag-aapoy.
Kapitbahay, may sumasayaw sa kanan ko, oh. Ay, wag mo ako Trainer, 'di ko kailangan 'yan.
Kaya nga, trainer! Di naman sa'yo sumasayaw yan eh. Doon kay Hero siya sumasayaw. Ayan, malapit na mag 300. Kailangan na lang ng 150 din. Ayan, naging super saiyan tayo ulit.
Hmm.
Grabe naman ang sipag natin mag-workout oh.
Let's go, ayun na 800 na ako.
Magfo-form na tong ano natin, yung legs natin pag umabot tayo ng 300 eh. Tapos babalikan natin yung muscles para mag-form talaga ng maayos yung muscles natin.
Hmm. Yeah.
Go! Ayan, nag 300 na ako.
Ayun.
Go! Kaya mo yan! Bilisan mo, Gio. Wait, baka 300 na yan eh.
Oh, 300 na.
Kita mo, 900 yung energy mo.
<chuckles> Totoo.
Sumusobra. Uy, wait, may mga papets pala dito. Wait, paano ba tayo?
Sobra talaga.
Uy, eto, piso lang. Ay, syempre dito tayo sa 50.
Hmm, ang cute
Open 1. Uy, sana magandang pet.
Sana makuha ko yung ano, yung ayun oh, yung parang pig.
Ano ba yan? Uncommon? Pig yung nakuha ko. Uncommon. Uy, pig ba yun? Nalimutan ko.
Ay, wait lang Robux ata 'to, Robux ata yung naano ko, dito pala ako.
Uy, nakuha ko yung Pig!
Nakuha mo? Wait ako, ano makukuha ko dito?
Ayan, equip natin. Ay, pig nga puro yung na-equip. Ay, na ano ko, nabunot. Ayan oh, ang cute. Level 3. Ano nakuha mo, Gio?
Ito pala. Wala akong nakuha.
Ba't wala? Imposible naman.
Lang.
Ay, baka hindi ka nag-claim ng ano, mga pera dito sa achievement.
Ano ba? Sa achievement, dito.
Sa achievement or sa ano, ewan ko.
Ay ito, ito. Ito nga, kakaano ko lang, eh. Ito 'to.
Uy, nagkaroon ako ng 100 diamonds, oh. Wait, 450 na yung diamonds ko. Saan ba natin yan magagastos?
Yaman mo.
Yes! Of course! Pero problema, saan natin siya magagastos?
Ito, ito.
Ah,
Saan 'tong diamond na 'to? Saan 'to ginagastos?
hindi ko nga din alam eh. Hanapin natin.
Ge.
Go. Ay, ito, may shop pala dito.
Ito pala, eh.
<laughs> Ano to?
<chuckles> Ah, pagkain.
Ay, pagkain! Mga protein!
Gusto ko ng fried chicken, favorite ko 'to.
Ah, beef stick ako. Ayan, 150.
Fried chicken, dalawa. Lahat ng fried chicken.
Dalawa na yung bibilhin ko. Panis. Paano ba to? Ayan, saan yun?
Ang laki ng fried chicken na 'to, ito oh.
Uy, may mga pagkain pala dito.
Ang laki ng fried chicken ko, kakain na ako.
Ayan, may mga pagkain pala dito sa bag natin, Gio.
Huwag tayo kumain ng kumain.
Ay, hala, kinain ko lahat!
Dapat tamang tamang kain lang. Ba't kinain mo lahat?
Hindi ko alam na may timer!
Dapat sakto lang.
Oh no, gamitin ko na agad! Hindi ko alam na may timer pala!
Timer. May timer 'yan, ginamit mo.
Ayan o, ang bilis ko magkaroon ng back!
Too heavy.
Ayan o, 7 plus 7. I mean, basta yun plus 7 siya, plus 7.
Wait, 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 wait.
Ayan, aabutin ko to ng 500.
May umagaw ng pwesto ko.
Oh no. Meron dun sa kabila po, oh. Dun sa ano, sa kabila niya.
'To, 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 'to. Let's go.
Ayan. Uy, ang bilis. Naku, ba't ko kasi kinain lahat? Dapat pala di ko kinain lahat.
Kinain mo kasi lahat dapat ano, eh, tama lang, eh.
Ayan, 500 na ako.
Tamang kain lang.
Ah, sorry na, malakas kasi ako kumain eh. Ayan, dito ulit tayo sa muscles. Tapos, syempre, magbitbit na tayo ng 50 kilograms.
Hmm, ayan magwa-1K na ako.
Baka kaya.
Hmm.
Uy!
Hala ang bilis mo, kumain ka kasi.
Syempre! Dami ko kinain. Ah, hindi pa siya karga yung 20, eh, 50. So, try natin mag-20. Ay, hindi din karga. Hindi din siya makarga. So, sa 10 muna tayo. Ayan! Panis! Yun o, ang bilis ko na oh. Papabutin ko na lang to lahat ng 500.
Ako kakain ako ng kakain.
Go, Gio! Go, Gio! Ayan o, ang bilis ni Gio! <laughs> Panis!
Let's go.
Ayan, go! Grabe naman yung power niya. 2 million.
Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga.
Tuwing umaga, tuwing umaga.
Umaga, mag-exercise tayo.
Uy, baka lumagpas ka na sa 500.
<chuckles> Let's go.
Yung usapan natin, 500 lang.
Ay, 500 lang ba? Wala pa akong back, eh, wait lang. May back na ba?
Ayan, go.
Ayun na lumalaki na siya.
Wait, di ko. Ayan, may back ka na!
Lumalaki na siya. May back na ba ako?
Ayan o, may back ka na.
Ay, may back na nga.
Ang liit.
Pero ang liit pa lang compare sa'yo, tingin, ang liit.
<laughs>
Oo nga, ang liit nga.
Ala, ang liit!
Wait lang, <laughs> isa pa. <laughs> <laughs> Ang liit pa, wait lang palakihin ko pa lalo.
<laughs> Ang liit ng back! Magbitbit ka ng kilogram! Pabutin mo lang yan ng 500.
Let's go. Yeah.
500 plus ganon.
500 ano na ako 32.
32 nung 32.
Oo nga, bumibilis na ako.
Panis. Bilisan mo, magpapa-abs pa tayo. Lalangoy pa tayo eh.
Ito na, saglit lang.
Ayan, magpapa-abs na tayo. Let's go! Dito ako sa gitna. Ayan.
Abs na, ayan ang gusto ko, abs.
Tapos, eh, papa-abs na ako. Uy, ba't ayaw mag-ano? Di pa karga yung 10 kilogram.
Hala, ba't ganito yung abs? Gan'to talaga mag-exercise kapag abs?
Ayan, go! Oo. Uy, ang bilis na oh.
Six pack.
300 na agad ako.
Hala, oo nga.
Ayan, makikita ko na ata yung abs ko neto. Ayan, panis! Ayan, 500 na. Bilisan mo, Gio! Magbitbit ka ng kilograms!
Wait.
Ayan, pwede ka na makabitbit niyan. Gawin mo ng 20. Uy, tignan ko nga. Ayun, may abs na ako! <laughs> Ayan, go! Magbitbit ka na ng 2 kilograms! Like 20 kilograms.
Kaya na ba 'to?
Oh, ayan. Uy, ba't 5?
Let's go. Uy, ano 'to ang laki. Ang dami, wait lang.
<laughs>
Uy, kaya ko pala.
Ba't ang dami? Uy, baka Lube, try ko nga.
Hala, ang dami. <giggles> Ang dami.
Ayan o, kaya ko na nga.
Let's go, kaya ko na din. <laughs> Ang dami.
Wait, try pabuti na lang kaya natin to ng 1K lahat.
<laughs> 1K lahat 'no? Sige.
Ayan.
Ge.
Gawin na natin 2K, nahiya pa tayo. Ayan, nag 2K na ako.
Hmm.
Lilipat na ako sa iba, papa 2K ko na lahat.
Ano di pa. Let's go.
Ayan, go! Kaya mo yan, Lynlyn!
Go Lynlyn.
Panis!
Hala, ang laki mo na.
Bilisan mo! Laki ko na, no? Ayan, 2K na.
Mm.
Diretso ulit agad tayo dun sa kabila. Dito tayo sa back. Ayan, uunahan na natin to si ano.
Wait lang, wait lang, ito na nagpapalaki lang ako. Eto na, pabilis ng pabilis, eto na.
Ay, dito pala sa chest. Go! Tignan mo, mas malaki pa yung katawan ko kaysa sa'yo.
12 abs ko. Saan ka ba? Ayun, oo nga ang laki na ng katawan mo.
Eh!
Gusto ko yan.
<laughs>
Gusto ko yung arms, papalaki ako sa arms.
Ah! Ayan, let's go! Ayan, muscles na lang. <laughs> Grabe yung back ko. Wait, may space pa ba dito? Ayan. Bitbitin na natin to. Nahiya pa tayo.
Nagkakaroon ng abs yung ano ko, yung daliri ko dito.
Ha? Pati yung daliri mo may abs!
Mm, daliri ko may abs na, sobrang bilis na. Oh, palaki lang ng palaki.
Grabe naman yun! Di ko pa kaya yung ano, yung 50 kilograms. Pero kaya ko na yung 40 kilograms. Uy, ba't ang dami mo ng bitbit? <laughs>
Ang dami ko ng bitbit, papalaki na ako ng biceps.
Ayan, tapos na ako. Ayan, bilisan mo!
Yung bitbit ko, 4, tatlo-tatlo na.
Magre-racing pa tayo. Gio, malapit na ako mag 50K, 50K!
Wow, galing.
<laughs> Ayan o, puro 50K na yung mga ano ko, yung ewan ko dyan.
Ako dito.
Ano tawag?
Ano kaya makukuha ko?
Pero ang laki na ng katawan ko, panis!
Ah.
Nag-form na yung muscles ko, yung chest ko, yung abs ko, yung muscles, yung legs!
Wow. Hala, nakakuha ako ng epic.
Ha? Epic!
Hala, oo, nakakuha ako ng epic.
Ang swerte mo naman!
Nakakuha oh, look, asan ka na?
Eto, tapos na ako.
Nakakuha ko ng epic, ayun oh, level 9. Level 9 na.
What? Ang daya naman ng game!
<laughs> <laughs>
Ayan, mag-flex na tayo! Uy, ba't hindi? Ayan, kumikinang yung katawan natin, no?
Sige na ako, ayun na, sige. Ang ganda ng katawan ko.
Eh!
Hmm.
Ah, dito ka!
Angas ng pet ko, oh, 3.
Ang kulit mo naman! Steady ka lang!
Oh, ito na.
Ayan, oh, panis! Ganda ng katawan <laughs> namin. Uy, naging puti yung buhok ko!
Ay, ganda ng katawan.
Hindi na brown!
Hala, sa'kin hindi, brown pa rin.
Ayan, tumatanda na ata ako. Pero anyways, tara, maglangoy na tayo!
Hmm, mm.
Tara, let's go!
Tara, tara, tara.
Racing!
Tara
Ayan, makikiracing din si ano, si Johnny.
Yan. Maki-racing din yung ano, yung trainer mo.
<laughs> Kahit one lang yung ano niya, yung energy.
<chuckles> Trainer mo. Let's go. Ako yung pinakauna.
Panis. Uy, grabe naman yung ano nila, milyon-milyon.
Saan? Ay, oo nga.
What? Panis! Langoy!
Hala, ang bibilis niyo.
Ah! <laughs> Naunahan ko si Gio! Naunahan ko si Gio!
Wait lang, hala.
Ayan, ang bagal ng trainer natin!
<chuckles> Hala, hindi.
Ala, naabutan niya!
Mauna ako sa'yo, Dindin. <laughs> Mauna ako sa'yo.
No!
<laughs> Dindin, eto na ako.
Hindi! No! Ba't ka nauuna? Daya!
Pagod ako. <laughs> Ay, mauna na ako sa'yo.
No!
Let's go.
Tumigil ka!
<laughs> Mauna ako sa'yo, oh, nauna ako.
<laughs> Pero, no!
Okey, 3rd place. Una ako. Ay, 4th place ako.
Fifth place ako!
<laughs> Okey.
Ang daya!
Pang-4th.
Ayan o, meron ako 50 pesos.
Pang-4th ako. Ang laki nun, isa pa, isa pa.
Tama na!
Round 2.
Round 2 ulit! Ayan, go.
Isa pa.
Ba't dalawa lang tayo dito?
<chuckles>
Ayan si Joner ulit. Naku, maabutan mo lang ako ulit eh.
Go. <chuckles> Kaya mo yan.
Ayan, let's go! Grabe naman yung mga ano nila, kidlat, million-million.
Oo nga, eh, 'no, 1,000,000.
Energy ba yan? Energy ata yun eh. Go! Ayan, oh, bilis sila!
Hala, ba't ang bilis nila? Ang bilis nila.
Grabe, ang bilis lumangoy ng Tempest!
<chuckles> <laughs> Ba't ang bilis?
<laughs> Para siya si The Flash!
Hala, tayo na naman ulit mag-uunahan nito.
No!
<laughs> Lynlyn ako na lang.
Yeah!
<laughs> Let's go.
No! Wala na! Naunahan na ako!
Uunahan na kita, maunahan na kita.
At least hindi ako nasa huli. Nahuli yung trainer natin, no?
Hmm. Ang liit ng katawan niyan, eh.
Cute.
Baka nakakumpara sa laki ng katawan, kailangan natin mag 100.
Tama na to! <laughs> Ayan, oh, panis! Oh, grabe yung muscles natin, no?
Ang laki ng katawan niya 'no? Oo, okey na yan, okey na yan.
So, kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng video, click nyo yung video sa screen nyo.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like.
At mag-subscribe! Maraming maraming salamat nga pala sa panonood. And kita ulit tayo sa susunod na video, ah.